Sa ulo ng ating mga balita, humigit labing tatlong libong senior citizen sa Marinduque tumanggap ng social pension mula D S W D. COVID nineteen update sa probinsya. Alamin. Duterte versus Duterte sa pagkabise presidente. L G U maaaring magpatupad ng karagdagang mobility restriction sa mga bata. Dalawa katao arestado sa Bataraza, Palawan dahil sa iligal na sabong. Pope Francis pinuna ang pagpapabaya ng ibang bansa sa pagdami ng mga mahihirap. Philippine Rugby Team nasa Dubai na para sa international tournament. Alodia at Wil Dasovich naghiwalay na. Labing limang mga bahay winasak ng buhawi sa Cotabato. Update sa lagay ng panahon sa Marinduque. Alamin. Mapagpalang araw, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro at Mega Manila, lalawigan ng Marinduque. Bayan ng Boac, Buenavista, Gasan, Mogpog, Torrijos at Santa Cruz. Ako po si Romeo Mataac Junior at ito po ang balitaan sa sentro ng Pilipinas. At sa detalye ng ating mga nagbabagang balita.
Aabot sa thirteen thousand nine hundred four na senior citizen sa lalawigan ng Marinduque ang nakatanggap ng pinansyal na tulong mula sa programang Social Pension ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Base sa datos ng D S W D Marinduque, mayroong three thousand four hundred twenty-seven na benepisyaryo sa bayan ng Boac, one thousand one hundred eight sa bayan ng Buenavista, one thousand three hundred seventy-three sa Gasan, two thousand one hundred sixty sa Mogpog, three thousand three hundred seventy-seven sa Santa Cruz, habang two thousand fifty-nine naman ang nakatanggap sa munisipalidad ng Torrijos. Samantala, sinabi ni Helen Alcoba, Social Welfare Officer ng D S W D Marinduque, ang social pension ay isang programa ng kanilang tanggapan na layong mabigyang tulong pinansyal ang mga matatanda na may edad anim na po pataas. Anya, karagdagang ayuda ito ng gobyerno para matustusan ang mga pangangailangang medikal, gamot at pagkain ng mga senior citizen kung saan ay makatatanggap ang bawat benepisyaryo ng halagang limang daang, limang daang piso kada buwan na may kabuang halagang anim na libong piso naman kada taon. Ipinamamahagi ang nasabing social pension dalawang beses sa isang taon. Ang sakop ng unang semestre ay Enero hanggang Hunyo, samantalang ang ikalawang semestre naman ay mula Hulyo hanggang Disyembre. Ngayong taon ay naipamahagi na ang pondo para sa unang semestre na nagkakahalaga ng forty-one million seven hundred twelve thousand pesos. Samantala sa COVID nineteen update sa lalawigan, mayroong siyam na nadagdag na bagong kaso ng COVID nineteen sa Marinduque as of November fourteen. Sa pinakahuling monitoring ng Provincial Health Office, mayroong uh, walumpu't dalawang COVID nineteen active cases sa probinsya. Apat po rito ay naitara o naitala sa bayan ng Santa Cruz, pito sa Torrijos, tatlumput o dalawamput tatlo sa Boac, tatlo sa Mogpog, at tatlumput dalawa sa Gasan, samantalang labing tatlo naman sa bayan ng Buenavista. Mayroong three thousand three hundred ninety-one na gumaling mula sa kabuuang three thousand six hundred thirty-six na tinamaan ng sakit. Isa naman po ang naitalang namatay mula sa kabuuang one hundred sixty-three na nasawi.
Ito pong uh, update natin na ito para sa eleksyon pambansa twenty twenty ay uh, nagkaroon ng pagbabago dahil kani-kanina lamang po ay nagpadala naman po ng uh, mensahe ang uh, Senador uh, Bong Go. Sa, uh, ito po ay uh, kakandidato naman bilang uh, presidente ng uh, atin pong bansa sa darating po na twenty twenty-two elections. Posible sana pong maglaban sa pagka-vice presidente sina Pangulong Rodrigo Duterte at Davao City Mayor Sara Duterte sa eleksyon twenty twenty-two. Samantala, ito po'y nabago na dahil kanina, kani-kanina lamang po, ano, ilang minuto lamang po ang nakakalipas, ay ipinaabot po ni Senador Bong Go na tatakbo na lamang po sa pagkasenador ang ating kasalukuyang Presidente Rodrigo Roa Duterte at hindi na po ito kakandidato bilang vice presidente. Kamakailan ay matatandaan po na naghain ng kanyang kandidatura sa pagka-vice presidente ang anak nito na si Sara Duterte sa pamamagitan ni dating Presidential Com- uh, Commission on Good Government Chairperson Reynold Munsayac. Pinalitan ni Sara bilang kandidato ng Lakas C M D sa pagka-vice presidente si Lyle Uy. Ilang oras matapos ang paghahain ng kandidatura ni Sara, inihayag naman ng Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar, ito po ay nitong nakalipas na araw pero nagkaroon na nga po ng pagbabago dito dahil kamakailan po ay inasahan o aniya ay ihahain daw po ng Pangulong Duterte ang kanyang kandidatura ngayong araw po ng Lunes. Kasi ngayong araw po ang substitution para po ang huling araw ng substitution para naman po doon sa nagnanais kumandidato magpalit o magbago ng kanilang kandidatura para sa nalalapit na eleksyon twenty twenty. Pero kagaya po ng una nating uh, ipinahayag kanina ay nagkaroon na po ito ng pagbabago. Samantala, una rito ay naghain ng kanyang kandidatura kamakailan sa pagkabise presidente si Senador Bong Go. Binawi ni Go ang kanyang kandidatura sa pagkabise presidente sa ilalim ng P D P Laban faction na pinamumunuan ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Sinamahan pa ni Go o sinamahan pa si Go ni Duterte sa COMELEC sa paghahain ng kandidatura sa ilalim ng federalismo ng Dugong Dakilang Samahan, isang partidong politikal na pinamumunuan naman po ni senatorial aspirant Greco Belgica. Samantala, opisyal na rin pong binawi ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang kanyang kandidatura bilang kandidato naman po sa pagkapangulo. Ayon kay de la Rosa, ang pag-urong ng kanyang kandidatura ay desisyon ng kanyang partido na P D P Laban.
Samantala, mga kababayan, kayo po ay tuloy-tuloy na nakikibahagi sa ating balitaan sa sentro ng Pilipinas. Ang balitaan po natin ito ay inihatid, inihatid naman sa inyo ng Toto Noel Head and Body Relaxation. Magbabalik po kami makalipas lamang po ang ilang mga paalaala mula naman po sa ating Department of Health.
Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At ang inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID nineteen. Kunin niyo po ah. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo.
Kung ikaw ay edad sixty pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Resbakuna kontra COVID nineteen.
Tinatawagan ang lahat ng mga mamimili at negosyante. Narito na ang programang tatalakay sa inyong mga karapatan. Magtatampok ng mga serbisyo at produktong lokal. Dahil winner ka, negosyo at consumer. Tuwing Huwebes, alauna ng hapon sa Marinduque News, Lucky seven, Channel three. Winner ka, negosyo at consumer. Samantala, maaaring magpatupad ng karagdagang mobility restrictions ang mga local government units o L G U para sa mga kabataan kung kinakailangan ayon sa Department of Health. Sinabi ito ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire kasunod ng pahayag ng isang doktor noong nakaraang linggo sa social media na isang dalawang taong gulang na bata ang nagpositibo sa COVID nineteen tatlong araw matapos na magtungo sa mall. Ayon kay Vergeire, mayroong authority ang mga L G Us na i-evaluate ang kanilang sitwasyon at base rito ay magpatupad ng sa tingin nila ay kailangan na restriksyon para sa mga kabataan. Pero iginiit ng opisyal na ang pagpayag din naman sa mga bata na makalabas ng bahay sa gitna ng pandemya ay mayroon din namang kaakibat na health benefits para sa kanila. Samantala, muling binagyang o binigyang diin ni Vergeire na hindi patiyak sa ngayon kung ang pagpunta nga sa mall ng naturang bata ang siyang dahilan ng pagpopositibo nito sa COVID nineteen. Ang nasabing kaso aniya ay isolated case sa ngayon.
Dalawang individual ang naaresto samantalang tatlo ang nakapuslit sa mobile patrol operation ng otoridad laban sa iligal na sabong sa Sitio Kulimbawang, Barangay Kulandanum sa bayan ng Bataraza sa uh, probinsya po ng Palawan hapon ng linggo, November fourteen. Ang mga naaresto dahil sa paglabag sa Presidential Decree number sixteen oh two na may kinalaman sa iligal na sabong ay kinilala sa ulat ng Palawan Police Provincial Office sa pamamagitan ni Police Major Rick Ramos bilang sina Ricardo Rosas Manalo, residente ng Sitio Tagbituka, Barangay Tarusan at Elezer Lisa Mission, residente ng Kulandanum. Ang mga at-large naman ay kinilala na sina alias Ego Casino, Totoy Isipan at Hernan Cola, ayon pa rin sa ulat ng P P O. Naaresto sila matapos magsagawa ng mobile patrol operations ang Bataraza Municipal Police Station at makita ang maraming bilang ng motorsiklo na nakaparada sa isang abandonadong bahay sa isang palm plantation sa Colandanum. Nang sa tingin ang lugar ay nadiskubre o nang tingnan ang lugar ay nadiskubre ng mga pulis na mayroong isinasagawang iligal na sabong doon. Kinumpiska mula sa kanila ang apat na peraso ng gaffer, knives, six hundred fifty pesos na pantayang pera at anim na fighting roosters na ang tatlo ay may sugat na. Para po sa ating balita sa ibayong dagat, nagiging bingi na ang mundo sa pagdami ng mga mahihirap at kinokondina ito o kinukondina ang mga yumayaman ng hindi tama habang sinisisi ang mga mahihirap sa kanilang kapalaran. Ito ang naging pahayag ni Pope Francis sa pagtungo niya sa Assis, Italy. Nakatakda kasing pulungin ng Santo Papa ang mga nasa limang daang mahihirap na katao kasunod ng paggunita ng World Day of the Poor sa araw ng Linggo. Sinabi nito na ang nakalulungkot na mayroong ibang tao ang nagsasabi na walang dapat ibang sisihin sa mga naghihirap kung hindi ang kanilang sarili rin. Magugunitang mula nang maupo ang Santo Papa noong two thousand thirteen ay naging tagapagtanggol na ito ng mga mahihirap. Mga kababayan, Mga kababayan, kayo po ay tuloy-tuloy pa rin po ang isinasagawang panonood at pakikibahagi sa atin naman pong balitaan sa araw, uh, sa sentro ng Pilipinas sa araw na ito. Para po sa ating mga kababayan na nakatutok naman sa atin pong programa, special shoutout pa rin sa ating mga kabarangay, sa ating mga kapamilya, of course, sa Pamilya ng ating kasama na si uh, Mister Jopay uh, Lumagbas at uh, sa kanyang uh, may bahay ay uh, sana ay tuloy-tuloy ang inyong pagaling habang kayo ay uh, naka-quarantine naman. Laging isipin na tuloy-tuloy dapat ang uh, pag uh, laging isipin na tuloy-tuloy ang buhay, bawat araw ay may pag-asa. Si Ana Risa Saludo Solo, magandang hapon po sa lahat, watching from Barangay Tapuyan. Si Mark Ariel Ordeliano ang ating kasama mula naman po sa atin pong Marinduque News Community. Of course, sa ating kaibigan na si Morion Moto, also known as, or most commonly known as, or mas kilala, uh, popularly known as uh, Mister uh, John Paul Garcia. Nanunood mula naman po dyan sa bahagi ng Marikina City. Yan, si Rose Reyes sa Roslina Pilobello watching from San Mateo, Rizal. And ganun din sa lahat pa rin po ng ating mga, si Ana Risa sa, ayan, nabanggit na natin. Watching from, ano sabi ni Ana Risa, may tanong si Ana Risa. Uh, nanunood mula sa Barangay Tapuyan, D J, ano po ang update sa A S F? Ano, nakalimutan nating uh, bigyan ng puwang para sa ating balitaan ang estado o at ang update naman po ng African Swine Fever sa atin pong lalawigan. Hayaan niyo po kabayan at bukas ay kasama po yan sa ating bibigyang daan at bibigyan ng pag-uulat. Mga kababayan, magbabalik po ang ating balitaan sa sentro ng Pilipinas. Kayo po ay nanunood pa rin sa Lucky seven Channel three sa ating social media pages, ang Marinduque News Network, Philippine Information Agency Marinduque, sa mga kabahagi ng ating platform, ang Gwapong Marinduqueño at ang Marinduque Ngayon. Gayon din po, live din po tayo ngayon sa ating YouTube, youtube dot com slash Marinduque News. Diyan lamang po kayo para sa ilang mga hanap buhay.
Ako po si Doctor Tito Rejano, Tubong Santa Cruz at Purong Marinduqueño ay nag-aanyaya na pakinggan at panoorin ang ating programang Doc Tito Rejano na tuwing araw ng Sabado, alas diyes ng umaga sa radyo natin Santa Cruz one oh four point five at Marinduque News Lucky seven Channel three. Doc Tito Rejano na.
Bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan.
And I feel good. It's a big boost for us.
I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now?
I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic.
Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vacunation.
Samantala, para naman po sa ating uh, sports balita, nasa Dubai na ang rugby team ng bansa na Philippine Volcanoes bilang paghahanda sa International Rugby Sevens Events. Ito ang unang sabak ng koponan mula sa Okoponan mula noong twenty nineteen Southeast Asian Games dahil sa COVID nineteen pandemic. Kapwa kasi kwalipikado ang men's at women's rugby team ng bansa sa twenty twenty-one Asia seven Series. Mula pa kasi noong twenty seventeen ay naging uh, uh, namayagpag na ang men's rugby team habang ang women's rugby team naman ay nakapagtala ng gold medal sa Asia Trophy Series noong twenty nineteen. Ang nasabing torneo ay magiging world qualifiers kung saan ang dalawang top teams ay makatitiyak na makakalaban sa Rugby World Cup twenty twenty-two na gaganapin naman po sa South Africa. Una nang nakasabak ang men's rugby team sa Rugby World Cup noong twenty thirteen na ginanap naman sa bansang Russia. Mayroong napiling uh, dalawampu't apat na atleta ang bansa na siyang magre-representante o, magkikin- o kakatawan para sa Rugby World Cup twenty twenty-two Asia Qualifiers. Para naman sa ating showbiz news, naghiwalay na nga po ang kilalang cosplayer at gamer na si Alodia Gosiengfiao at ang sikat na vlogger na si Wil Dasovich. Ikinalungkot ng kanilang mga kaibigan at supporters ang balitang break na ang celebrity couple dahil nga inaasahan na ng lahat na sa kasalan na mauuwi ang ilang taon na rin nilang relasyon. Mismong si Alodia ang nagkumpirma ng malungkot na balita sa lahat ng mga taga-suporta nila ni Will sa pamamagitan ng kanyang Facebook account. Diretsahan na niyang sinagot ang lahat ng nagtatanong kung ano ba talaga ang tunay na estado ng relasyon nila ng, ng kilalang YouTuber. Pero ayon kay Alodia, sinubukan naman nila uh, ng kanyang ex-boyfriend na ayusin ang kanilang relasyon ngunit hindi pa rin umubra. Kaya nagdesisyon silang magkanya-kanya na ng landas. Kung matatandaan, nito lamang October one, twenty twenty-one ay naglabas pa ng vlog sa YouTube si Will kasama si Alodia kung saan ay nakachikahan nila si Oliver Austria ang nagdesign ng kanilang dream house. Taong twenty eighteen nang kinumpirma ni na Will at Alodia na magjowa na sila. Puring-puri pa nga ng madlang people ang cosplayer dahil sa suporta at pag-aalay niya kay Will nang magkaroon ito ng colon cancer. Noong twenty nineteen naman ay inakala ng lahat na buntis na si Alodia nang batiin ni Will ang kanyang ex-partner sa mismong Mother's Day.
Samantala, para sa ating tampok na balita, binayo ng malakas na hangin at ulan ng probinsya ng Cotabato. Ayon kay Matalam Municipal Councilor Ralph Ryan Rafael, umabot sa labing limang bahay ang sinira ng buhawi o malakas na hangin sa hangganan ng Barangay Poblasyon at Barangay Manubuan, Matalam, Cotabato. Bago hinagupit ng buhawi ang dalawang barangay, ay umulan muna ng malakas at sinundan ng animoy bahagyang hangin. Swerte namang walang nasaktan sa mga residente na agad nakapagtago. Nagliparan umano ang mga yero at kahoy sa mga bahay na winasak ng buhawi. Maliban sa mga sinirang bahay, ay binayo rin ng buhawi ang mga pananim ng mga magsasaka. Nakatakda namang mamahagi ng tulong ang grupo ni Councilor Rafael sa mga pamilya na sinalanta ng naturang buhawi. Para naman po sa ating lagay ng panahon sa buong lalawigan at sa buong rehiyon ng Mimaropa. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkidlat pagkulog ang iiral sa nalalabing bahagi ng Kabikulan, Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon. Mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa hilagang silangan ang iiral na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon ng karagatan. Dito po sa bayan ng Boac, wala namang pag-ulan sa buong maghapon pero nagkaroon po tayo ng power interruption kanina pong umaga. At para po sa kabatiran ng ating mga kababayan, oh by the way, ang araw po ay lulubog alas singko bentidos ng isang magandang hapon. Para po, by the way, sa mga kabatiran ng ating mga kababayan, sa mga nagtatanong po sa dahilan ng pagkawala po ng supply ng kuryente kaninang uh, umaga, ito po ay bunsod ng uh, isinagawa naman po. Nagkaroon po ng request ang atin pong uh, ang uh, atin naman pong uh, National Power Corporation o yung NAPOCOR. Aniya ay uh, nagkaroon po ng Notice of Emergency Shutdown. Kanina po, kahilingan ng NAPOCOR na ayusin at uh, i-update nga ni po yung uh, nasunog na hotline clamp ng atin pong o ng kanila pong four point zero megawatts na genset. At uh, ito po ay tinayangang inabot ng uh, isang oras uh, na gawain. Ano po. So yan po ang isa sa mga naging isa yan po ang naging dahilan ng pagkawala ng supply ng kuryente kaninang umaga. Yan mga kababayan, dakuan naman natin ang atin pong uh, uh, pagkaing pangkaluluwa.
Nakapaloob po sa atin pong uh, pagkaing pangkaluluwa mula po sa uh, mga awit, Kabanata twenty-three, talata anim. Sabay-sabay niyo at sabay-sabay po nating basahin mga kababayan. Nakalagay po dito, tunay na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng mga kaarawan ng aking buhay. At ako'y tatahan sa buhay ng Panginoon magpakailanman. Sadya nga ni po na kapag ang pinairal natin ay ang kabutihan para sa ating kapwa, pagkahabag sa mga mamamayan, ay uh, tuloy-tuloy ho ang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Panginoon. Tatahan po sa ating buhay ang kabutihan. Ang uh, sabi nga ni po, ika nga po ay uh, yung walang halong inggit yan. At tuloy-tuloy po yan hanggang sa tayo ay nandirito po sa mundong ibabaw. Samantala, para naman po sa ating mga kababayan na nanunood pa rin po sa ating balitaan, si Inday uh, Dula. Tanong ko lamang po kung papaano po ang pag-uwi dyan. Kailangan pa po ba ng T C P o ng Travel Coordination Permit? Kailangan pa rin po ang Travel Coordination Permit. Makipag-ugnayan po kayo sa Marinduque Repatriation Team, sa opisina naman po ng ating gobernador. Pero bago yan, kailangan nyo pong kumuha ng Travel Authority, ng, tra- ng Notice of Acceptance at Acceptance Letter. Ang Notice of Acceptance manggagaling po yan sa barangay. Pagkatapos Notice of Acceptance manggagaling naman po sa munisipyo na inyong pupuntahan. Pagkatapos po nun, kukuha po kayo, mag-i-email po kayo sa Marinduque Repatriation Team at naka-attach po doon yung inyo pong Notice of Acceptance mula sa barangay, ah, Notice of Acceptance at uh, Acceptance Certificate o letter mula naman po sa municipal na inyong patutunguhan, and then uh, papadala niyo po yan sa Marinduque Repatriation Team and then i-issuehan po kayo ng Travel Coordination Permit. Uh, papasadahan pa natin yung ilang mga pagbati ng ating mga kababayan. Uh, pag non-upper po ba at vaccinated na, T C P na lamang po ang akunin. Kung ikaw po ay uh, vaccinated na, kukuha pa rin po kayo ng Travel Coordination Permit, Notice of Acceptance at Acceptance Certificate mula po dun sa mga bang- binanggit ko na mga tanggapan. Hi, Mirna Cruzado, Danilo Salonga, nanunood po ngayon. And then, uh, sino-sino pa yan? Yan. Uh, uh, Alright. So, maraming maraming salamat mga kababayan sa inyo pong ginawang pagtutok, pagsubaybay sa atin naman pong balitaan sa sentro ng Pilipinas. Sa pangalan po ng aming mga masisipag na mga kasama dito po sa ating bulwagang pambalitaan ng Marinduque News Network. Sa aming direktor, Direk Mark Cesar Ola. Sa kanyang kabahagi, Mister Santino Latorena. Ang aking pong kasama sa Philippine Information Agency Marinduque, ang tagapagsulat po ng ating mga binabasang balita, Mister Makinardo, na ayon sa kanya, siya daw po ang dahilan ng paghihiwalay ni na Alodia at uh, Wil Dasovich. Yan. And of course, sa amin pong kasama pa rin sa bahagi ng technical, nakasalukuyan pong naka-quarantine ngayon, Mister Jopit Lumagbas. Yan. See you uh, sa, ang tawag dito ay pagkatapos ng iyong quarantine. At the same time, sa atin pa rin po mga kababayan, tumutok lamang po kayo sa ating araw-araw na balitaan dito po sa Marinduque News Network at sa Philippine Information Agency, Marinduque. Ako naman, Romeo Mataac Junior, kasama si Mister Adrian Rosales na kasalukuyan po ngayong dumadalo ng isang mahalagang pagpupulong dyan po sa Kapitolyo, ay nagsasabing mga kababayan, tumutok po kayo sa kaparehas na oras sa timpilan sa araw ng bukas. Ito po ang balitaan sa sentro ng Pilipinas. Mabuhay ang Marinduqueño saan mang panig ng mundo.